Sa katahimikan ng palasyo ng Lireo, isang malamig na hangin ang dumampi sa silid ng bagong reyna. Si Mitena, ang itinalagang tagapagmana ng liwanag, ay muling ginising ng mga tinig mula sa dilim. Mga tinig na matagal nang nakabaon sa kanyang puso. Mga tinig na nagsasabing, hindi ka karapat-dapat. Mula nang siya'y maupo sa trono, hindi katahimikan ang kanyang natagpuan, kundi bigat, pagdududa, at takot. Ang korona ay hindi gawa sa ginto, kundi sa mga alaala ng nakaraan. At sa bawat aninong nakikita niya sa salamin, naroon ang mukha ng isang Mitena na hindi niya kilala. Ano nga ba ang tunay na kinatatakutan ni Mitena? Hindi ang mga kalaban ng Encantadia, kundi ang posibilidad na siya mismo ang maging dahilan ng pagkawasak nito. Ang kapangyarihang taglay niya, ang parehong liwanag na minsang nagligtas, ay maaari ring maging apoy na susunog sa lahat. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa gitna ng nag-aalab na Lireo. Ang mga Sang'gre ay nakatingin sa kanya, may halong takot at lungkot sa kanilang mga mata. At mula sa kanyang mga kamay, lumabas ang liwanag na hindi na nagpapagaling, kundi pumapatay. Sa harap ng apoy ng kanyang panaginip, sumigaw si Mitena, "Hindi ako ang kadiliman. Ako ang liwanag ng Encantadia." At sa sandaling iyon, ang liwanag ay hindi na nagmula sa kanyang kapangyarihan, kundi sa kanyang puso. Sa wakas, nagising si Mitena. Sa likod ng takot ay ang katotohanan, na walang reyna na perpekto, at walang liwanag na walang anino. Ngunit sa pagtanggap niya sa kanyang pagkatao, mas lalo siyang tumibay bilang pinuno ng Encantadia, sapagkat ang tunay na kinakatakutan ni Mitena ay ang kanyang sariling lakas.
Under the moon, ako'y nagising. Tinig ng diwata, tawag ng hangin, apoy, tubig, lupa.